Magandang hapon. Update muna tayo sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, October nine, twenty twenty-three. Sa kasalukuyan nga ay may minomonitor tayong dalawang bagyo at isang low pressure area, lahat ay nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong una naman nating minomonitor na bagyo, ito si Typhoon Koinu. Ito yung dating si Jenny nung nasa loob pa siya ng ating Area of Responsibility. Nasa may layong nine hundred twenty kilometers west ng extreme northern Luzon. Nananatiling mababa ang tsansa na pumasok pa ito muli ng ating area of responsibility at walang direktang epekto sa kahit na anong bahagi ng ating bansa. Yung isa pa nating binabantayang bagyo ay nasa may kalayuan sa ating bansa. Ito si Severe Tropical Storm Bolaven. Yung kanyang layo ay nasa two thousand five hundred fifteen kilometers sa may silangan ng northeastern Mindanao. Itong bagyo ito, nanalat-, nananatili ring mababa yung tsansa na pumasok na ating area of responsibility at wala ring epekto sa kahit na anong bahagi ng ating bansa. Samantalang meron pa tayo isang low pressure area na binabantayan, ito ay nasa may layong one thousand three hundred five kilometers sa may silangan ng Eastern Visayas. Itong low pressure area na ito, kahit na mababa yung tsansa na maging bagyo in the next twenty-four to forty-eight hours, yung kanyang trough or yung kanyang extension ay nakakaapekto dito sa may silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao area. Kaya inaasahan nga natin na magiging maulan, may mga kalat-kalat tayong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may Mindanao area, sa may Eastern Visayas, Central Visayas at sa may Bicol region. Kaya yung ating mga kababayan na nung mga nakaraang araw pa inuulan ay pinapayuhan natin na iba yung pag-iingat at maghanda dahil yung sa mga moderate to heavy rains, posible yung pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon dito sa may Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, partly cloudy to cloudy skies tayo, pero may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at sa may gabi. Ito naman yung ating tinatawag na Tropical Cyclone Threat Potential. So itong yellow area na ito, ito yung inaasahan natin na posibleng maging movement ng low pressure area na ating minomonitor. So nakikita nga natin, posibleng lumapit sa ating bansa yung low pressure area na ating minomonitor sa mga susunod na araw, and posible rin na maging maulan sa ilang bahagi na ating bansa, ma-, posibleng dumami pa yung mga ulan ng area sa mga susunod na araw. At itong, ah, nasa red area naman na ito, ito si Tropical Cyclone Bolaven. So nakikita nga natin na posibleng pumasok siya sa ating Tropical Cyclone Advisory Domain, pero hindi natin nakikita or low chance na pumasok siya sa ating Philippine Area of Responsibility. So nakikita natin, pasok siya sa ating advisory domain, pero magre-recurve siya at tuluyang lalabas sa area na ating binabantayan.
Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan natin magiging maulan pa rin sa may Bicol region. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies pa rin tayo, pero may mga tsansa pa nga rin tayo ng mga localized thunderstorms. Kaya lagi tayo mag-update sa ating ilalabas ng mga Regional Services Division kung meron tayong mga thunderstorm advisory. Para sa area naman ng Mindanao, pati na rin sa may Central at Eastern Visayas, inaasahan pa nga rin natin magiging maulan yung panahon na may mga, na may mga uh, kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa nalalabing bahagi ng Visayas or dito sa may Western Visayas, partly cloudy to cloudy skies pa rin tayo na may mga isolated rain showers or thunderstorm. Muli, ingat sa ating mga kababayan na inuulan noong mga nakaraang araw pa sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.